Simulan ang bawat umaga ng may tamang patnubay. Pakinggan ang gabay.
Evangelista Paul Mortiz.
At Beth Flores po. Yay! <laughs> Biyernes na naman.
<laughs>
Alam niyo talaga, pag Biyernes, talagang andun yung puso ko masaya kasi naka, no, the whole, isang linggo tayo ng karanasan sa Panginoon.
Isang linggo na tayo. At tagumpay, buhay pa rin tayo hanggang ngayon.
And, opo, <laughs> totoo yun, Dad.
Nasa gawain pa rin.
Opo, opo. Ayan. So, kayo po'y nakikinig sa programang Gabay. Dito po yan sa seven oh two D Z S. At syempre po, sa mga kagabay na alam natin, nakakakilala sa atin. Alam nyo na pag Friday, kumakanta tayo, di ba po? So, ready ka na, Daddy, ha?
Subukan.
<laughs> Yes, subukan na naman. Ano? Thank God it's Friday.
Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord.
Okay, praise the Lord. O, di ba?
<laughs>
So, <laughs> ayun po. Po yung ginaganyan natin si Dad kasi ho, lagi siyang feeling young and feeling happy. Opo. So, kung uh, kayo po'y nakikinig sa mga transistor radio nyo, dyan po sa Luzon, nakuku- nakukuha nyo po ito mula po sa seven oh two D Z S. Kung kayo naman po ay dyan sa Visayas at Mindanao, ang nakukuha nyo po yun nasa D Y V S mula po sa Bacolod. At kung kayo naman po ay nakikinig sa atin sa Facebook live stream, salamat po ha. Uh, natutuwa po talaga kami sa mga comments nyo, mga amens, mga emoticons. Salamat po. Malaking blessing po yun sa amin na magpatuloy po sa programang Gabay. At al- malaking blessing din po yun talaga sa amin. So thank you, thank you so much po. Salamat din po sa patuloy niyong panalangin para sa F E B C at patuloy niyo pong financial support para po sa F E B C. So ngayon po sa ating programa, sa loob po ng thirty minutes, dalangin po natin makakuha po kayo ng aral, dagdag kaalaman, encouragement para ho sa ating pagpapatuloy sa Panginoon. At syempre po, wag natin laging kakalimutan, ang seven two D C S po ay member ng Kapisanan ng Broadcaster ng Pilipinas.
Sige po, diyan po kayo saan man kayo naroroon sa bawat bahagi ng buong sanglibutan. Diyan po kayo, dito po naman kami. Palatuntunang gabay, sumasapit po sa inyong pakikinig sa ganitong oras, ganitong himpilan ng radyo D Z A S seven oh two ng Far East Broadcasting Company. Nanggagaling po sa taluktok ng One Corporate Center, Ortigas. Naglalayong kayo hatdaan ng magagandang awitin at mga makatotohanang katuruan na magdadala sa inyo ng isang hamon at isang gabay.
Ito po si Beth Flores ng Gabay Library. Pinag-uusapan pa rin natin tips for providing your grandparents with effective care. Eto, may rin dito. Sabi po niya, ask for your grandparents' opinion. O yun. Ang isang mahusay daw caregiver ay alam na ang nais at opinion ng kanyang mga lolo at lola ay mahalaga. They are important. Kaysa po pangunahan at hindi pansinin ang preferences ng mga lolo at lola dahil sa kanyang limitasyon. Abe, maghanap po ng mga paraan upang ma-customize ang mga activities, meals, at mga daily tasks. Ang hindi pagpansin po kasi sa kanilang mga naisin, eh maaari pong magdulot ng tensyon at magpahina ng kanyang kalusugan. Totoo yan. Makasira ng ugnayan at maging hadlang upang mas natin silang maalagaan. Ayon po sa ages living dot com, ang mga pamilya daw po ay binubuo ng iba't ibang mga edad na magkakasama at isang magandang oportunidad ito upang ang mga apo po ay may matutunan mula po sa kanilang mga lolo at lola. At syempre, dahil nga po dito sa atin, kadalasan pamilya ang nag-aalaga. So, himukin daw po ang mga bata, yung mga apo natin, na makipag-usap sa kanilang mga lolo at lola. Magtanong upang maibahagi nila yung mga kwento ng kanilang buhay. Ito po ay isang makabuluhang pamamaraan upang maipasa ang family history at traditions and doon po sa mga susunod na henerasyon. So, depende po kasi sa edad ng mga bata at kung gaano sila kalapit sa kanilang mga lolo at lola, eh, maaring mahiya silang magsimulang magtanong o kung ano ang itatanong. So, gabayan daw po sila sa pag-, pagsisimula ng mga conversations at himukin ng ating mga anak o yung mga bata na magtanong din ng kanilang mga nais malaman sa kanilang mga lolo at lola. So dahil ito po yung pinag-uusapan natin, nagbigay po sila ng mga suggestions na maaari starting ng conversation sa mga lolo at lola. Ito po yung mga tanong. May holiday traditions po ba kayo? Ma- ano po ang pinakapaborito niyong holiday? O yung isa, saan po nanggaling ang inyong pangalan? May kahulugan po ba ito? Yon. May palayaw po ba kayo? Paano po ito nangyari na may palayaw kayo? Saan po kayo ipinanganak? Ano po ang bahay ninyo nung bata kayo? Ano po ang pinakamahalagang lesson na natutunan ninyo sa inyong mga magulang? Ano po ang ginagawa ninyong magkakaibigan na masaya nung araw? May B F F po ba kayo? Best friend forever? May curfew din po ba kayo? Magandang tanong. Anong oras po? O, paano nyo po nakilala si Lolo? O kaya, paano nyo po nakilala si Lola?
Hinarana niyo ba po si Lola? O kaya, nangharana ba po kayo, Lolo? O nanilbihan din po ba kayo? O pwede rin, saan po ba kayo ikinasal? Okay, so ano po ang pangarap ninyo nung bata kayo? Natupad ba po iyon ngayon? Uh, ano po ang pinakamagandang bagay na gusto niyo po bilang lolo at lola? At marami pa pong mga questions na pwede pong idagdag. Kung malaki daw po ang grupo, maaari pong mahirapan ng mga elderly na marinig o masundan ang pinag-uusapan. So, maaari nga iba po ma-left out o hindi ma- marinig ang kanilang tinig. So, ang pagtatanong po ng mga bata at pakikipag-usap nila sa kanilang mga lolo at lola ay pamamaraan upang maging bahagi sila sa activities. Ang benepisyo naman po nito para sa mga bata, natututunan nila ang mga kinakailangang skills sa pakikipag-usap, sa pakikinig, at ang magandang pamamaraan ng pakikipag-usap sa kanilang lolo at lola. Ang isang magandang idea din daw po, lalo na kung magkakasamang kumain, ay magtanong daw po ng mga silly questions, yung mga kalokohang tanong na maaring sagutin ng lahat. So ang mga tanong na ito ay magaan lang at maaring masagot ng mga bata at ng matatanda para lahat pwedeng sumagot. Himukin ang lahat na sumagot ng tanong at magpaliwanag kung kinakailangan. Ang goal po dito ay mabigyan lahat ng pagkakataong magsalita at marinig ano man po ang edad nila. So narito po yung halimbawa ng mga katanungan. Silly questions po to ha, na maaring magsimula sa pagkukwentuhan o lumikha ng mga bagong magandang memories kasama ang mga lolo at lola at tradisyon ng pamilya. So anong mas gusto mo? Makahinga ka sa ilalim ng tubig o makalipad tulad ng ibon? Meron ding tanong na kung mabibigyan ka ng pagkakataong makasabay sa pagkain yung paborito mong artista, sino yon? O, diba? Kung halimbawa magkakaroon ka ng isang superpower, ano po ito? Kung may isang pagkain lamang ang kakainin mo sa bawat araw, ano ito? At yung isa pang tanong, ano ang nagpapadama sa'yo na mahal ka talaga? Meron ding, ano ang lagi mong ipinagpapasalamat? O, maganda yan. Ano ang mas gusto mo? Maglaro sa buhangin o maglaro sa snow? O, di ba? Lalo na kung for, nasa ibang bansa po kayo. Halimbawa, kung maaari kang magdala ng tatlong bagay sa disyerto, ano ito? So yung mga questions na ganyan, maganda po yan na mag-open up ng communication sa buong pamilya na ang mga lolo at lola can be involved dun po sa activities at masabi nila yung kanilang opinion. Alam niyo po, ang mga lolo at lola, punong-puno po sila ng mga priceless wisdom at experiences na maaaring maibahagi po sa ating mga apo o sa ating pong mga anak, sa ating pamilya. Kaya nga, Magkaroon ng multi-generational conversation sa atin pong mga family gatherings, video chat, o phone calls. So ang bawat pag-uusap po mahalaga at bumubuo ng bagong magagandang alaala at mga learning experiences. Ang pagtanda, isang pagpapala, di ba? At ngayon pong kami, eh, may mga apo na rin, ano? We make it a point na laging may magandang memory sila na kasama kami. So yung pakikipagkwentuhan natin sa ating mga apo, nagpapa, nag, yan po ay nakakapagpabata sa ating mga seniors. Lagi ko nga pong sinasabi, huwag po tayong maging matandang masungit, yung grumpy old men and women. Habang malakas pa po tayo, mag-iwan tayo ng mga masasayang karanasan sa buhay po ng ating mga anak at sa buhay ng ating mga apo. Tayo muna ang patuloy na maging encouragement sa kanila. At kapag talagang mahina na tayo, sila naman po yung magiging encouragement din sa atin upang magpatuloy sa pagharap sa mga iba't ibang challenges po ng ating pagtanda. Kaya nga po mga kagabay, sa mga bata pa, igalang at pahalagahan ang mga lolo at lolang kasama natin sa bahay at sa buhay, no? At sa mga seniors naman, abay maging masayang kasama ng ating mga anak at mga apo. Huwag po natin silang pahirapan. Huwag din ho tayong maging entitled, no po? So sa ganitong paraan, tayo po'y magpapatunay na tunay na buhay si Kristo sa ating buhay pagtanda. At siya po yung ating pag-asa at buhay. At kapag nakikita po ito ng ating mga anak at ng ating mga apo, na tayo po'y masaya sa pagtanda dahil kay Kristo, abay lalo po sila lapit sa Panginoon at gusto rin nilang tumanda na kasama si Kristo. Ito po si Beth Flores ng Gabay Library.
Wow, natumbok mo anak. <laughs> Praise the Lord, praise the Lord.
Mm-hmm.
So, nakatutuwa. Patuloy po tayo sa ating pag-aaral. Ano po ang ating pag-aaralan sa palatuntunang gabay, March four Friday? <laughs> Ang mensahe sa Iglesia ng Thyatira.
Yes.
Thyatira. Evangelista Paul Mortis, kumusta na po kayo? Mag-aral na po tayo. Ano nga ba ang mensahe para sa anghel ng Iglesia ng Thyatira mula sa ulo ng Iglesia? Nagsalita ang anak ng Diyos na may matang nagliliyab, mapanuring mata, at ang kanyang paa ay parang bronze na pinakintab.
Alam ko ang mga ginagawa mo. Eh, dahil naman talagang, eh, you know, uh, omnipresent naman talaga siya. Nakita ko ang tama mong ginagawa. Alam ko ang iyong pagmamahal, katapatan, paglilingkod at pagtitiis. Ano pa ang nalalaman ng leadership? Patuloy ang kanyang sobrang paggawa at ito'y nahahayag. Pero may laban ako sa iyo. Kinukonsente mo ang babaeng si Jezebel na nag-aangking propeta, propetesa daw siya ng Diyos dahil sa mga teaching niya, naluloko niya ang mga lingkod na gumagawa ng kahalayan at kumakain ng mga pagkaing handog sa mga Diyos-Diyusan. Binibigyan ko siya ng time para pagsisihan at talikuran ang pagiging immoral. Pero ayaw niyang magsisi. Bibigyan ko siya ng sakit at pahihirapan ko siya ng matindi, pati ang mga kasama niya sa pangangaliwa hanggang sa magsisila sa mga ginagawa nila, kasama ang babaeng iyan. Papatayin ko rin ang mga followers niya para malaman ang lahat ng mga, mga churches na ako ang nakakaalam kung ano ang nasa isip at puso ng tao. Ibibigay ko sa iyo kung ano ang dapat mong uh, matanggap ayon sa ginawa mo. Pero yung iba sa inyo na hindi natuto, na tinawag ng iba na malalim na sikreto ni Satanas, sinasabi ko sa inyo, hindi na ako magdadagdag pa ng iba pang um, mga utos, basta hindi kayo bibitiw sa teaching ko hanggang sa pagdating ko. Sa mga magtatagumpay at sa susunod sa mga pinagagawa ko hanggang sa dulo, bibigyan ko kayo ng tungkod na bakal at babasagin nila ang mga bansa na parang palayok na gawa sa putik. Tinatanggap ko sa tatay ko ang kapangyarihang ito at ito rin ang ibibigay ko. Ibibigay ko sa magtatagumpay ang morning star at makarinig ka, mak, mak, you know, makinig ka sa sinasabi ng Espiritu sa Iglesia. Amen tayo riyan. Amen. Hindi lamang yan ang mensahe para sa Sardes. Ganun pa rin. Isulat mo para sa Iglesia sa anghel ng Sardes. Ito ang sinasabi ng pitong Espiritu ng Diyos at may hawak na pitong star. Alam ko ang ginagawa mo. Iniisip ng iba na buhay ka, pero ang totoo patay ka. Kaya ang gumis, gumising ka na. Palakasin kung ano ang meron bago yan tuluyang mamatay. Kasi nakita ko na hindi na perfect yung ginagawa mo ayon sa standard ng Diyos. Kaya tandaan mo ang mga itinuturo sa iyo at mga narinig mo. Sundin mo mga mga yon at tatalikuran mo ang kasalanan mo. At kung hindi, gigising, darating ako diyan na parang isang magnanakaw, hindi mo nalalaman kung kailan yon.
Pero may ilan dyan sa Sardes na hindi nila namamat, na minamat, you know, hindi nila minamasdan ang kanilang mga damit. Maglalakad silang kasama ko, makasuot ng puti, kasi deserve nila yon. Kung ang mga magtatagumpay, dadamitan sila ng puti at hindi ko buburahin ang kanilang pangalan sa libro ng buhay. Sasabihin ko sa harap ng tatay ko at ng mga anghel niya na sila ay sa akin. Kung nakikinig ka, makinig ka sa sinabi ng Espiritu sa iglesia. Wow! Damit na puti <laughs> at hindi buburahin ang pangalan sa libro ng buhay. Wow! At sasabihin ko sa tatay ko at mga anghel niya na sila ay akin. Makinig ka, makinig ka sa sinasabi ng Espiritu sa iglesia. Amen na naman, anak. Talaga namang ang ulo ng iglesia ay talagang matapat na nag-iingat sa kanyang iglesia na handang sumunod sa kapurihan ng kanyang dakilang pangalan. Di ba, anak? Amen.
Opo. Ayan, amen po yun.
<laughs>
Kasi, ang ganda ng dad, ano, sabihan na sila, sabi, oh, yung kasalanan nyo, nagpumapatay yun sa inyo. So, dapat manumbalik ka na sa Panginoon.
Mm-mm.
That's, that's very good. And, and that's true eh. Kasi minsan, ah, nagiging, ngayon kasi sa panahong to, yung kasalanan na parang na, nade-desynthesize na tayo, eh, no, Dad? Parang nagiging normal na yung kasalanan.
Oo, yeah, wala nang pakiramdam.
Oo, parang hindi na, hindi, wala na tayong conviction na yun ay kasalanan. Di ba po?
Aha.
At wala,
Kasi na, nahahawa na nga tayo ng culture ng kapanahunan.
opo, nahahawa na tayo ng anti-Christian culture.
No?
Yun nga yung term na ginagamit natin.
Ah, ah, mm-mm.
Anti-Christian culture. Eh, lalo na po sa panahong ito, kung tayo yung Kristiyano, tayo na yung nape-persecute, di ba? Sinasabi nila kasi kayo, hindi kayo inclusive, exclusive lang kayo.
Yeah.
Ganon, ganon ang, ganon ang dialogue eh.
Mm-mm. Correct, correct.
So, <clears throat> pero pag pinag-usapan natin ang standards ng Panginoon, alam natin, sin leads to death. Totoo yan.
Talaga.
At walang, ano, kasalanan is kasalanan. Wala yang white sin, gray sin, or whatever.
No.
Di ba po?
Great divide nga.
Yan talaga.
Great divide.
Opo.
Kay Satanas ka ba o kay Kristo ka?
Oo, taka, totoo yun. So, yun yung matinding question.
<laughs>
Walang gray pagdating sa kasalanan. Kaya nga minsan, nag, <laughs> ito lang, umaandar lang sa utak ko eh.
Correct.
Kaya tayo pong mga mananampalataya, kapag namili tayo sa Di ba po? Yung values, yung biblical values ang dapat na standard din natin sa pagpili ng tao. Hindi yung, hindi yung sarili nating values, di ba po?
Abay, oo.
At syempre, kasama din doon yung panalangin. Kaya nga, na, na, natatawa, nang, nangingiti nga po ako kasi dapat tayong mga mananampalataya, tayo yung may prophetic voice para sabihin kung sino, kung, di ba, para at least makita natin, ma, ma-examine natin lahat kung sino yung mga taong iboboto natin for the leadership of our nation, o kaya yung barangay level, di ba?
Hmm.
Tayo nga sa church eh, ang hirap-hirap bago maging leader ng church, ang dami-daming, di ba Dad, ang dami-daming qualifications, dapat ganito, dapat ganyan, dapat ganito. Yung church, sa church life and leadership lang yan. Eh bakit hindi natin gamitin din po yung same procedures na yan sa pagpili ng mga tao na uupo sa government para mag-lead sa atin, maging barangay yan, maging munis- local municipality yan. Eh di lalong-lalo na po sa ating bayan, sa ating nasyon. Di ba, Dad? So, alam natin yun.
Ay, tama, talaga.
Alam natin, sin leads to death. And if we vote for people who blatantly sin, alam na natin yun na corrupt talaga, that will lead to death ng ating bansa.
Ay, talaga.
So, yun, yun lang yung mga logic na yun, ano, Dad?
Kaya itong ating ating eleksyon na susunod na ito, naku, very critical yan, very critical.
Apo. Apo.
Kaya dapat mag-isip na ang mga tao kung sino talaga ang iboboto.
Apo.
At huwag ipagbibili yung mga boto nyo.
Opo. Opo. Ah, Dad, pray na po tayo.
Ay talaga, ha? <laughs> Ay, sige.
<laughs> Okay, let's pray. <laughs> Ah, sige po, pray na po tayo. Panginoon, salamat po ha. Very clear yung word na sin leads to death. Kung hindi kami manunumbalik sa iyo, Panginoon, it will bring us to death.
Yes.
So Lord, dalangin po namin maging, maging solid ito sa amin na kami, mga mananampalataya, hindi namin pipiliin ang kasalanan. At kung kami po ay mamimili din ng mga leaders, hindi rin kami papabor dun sa taong alam naming blatantly, kitang-kita na namin yung kasalanan. So Lord, tulungan mo po kami, maging wise kami, Panginoon, sa mga ganitong pagkakataon.
Yes.
Lord, today, thank you po sa aming po mga kaibigan na nagsiselebrate ng mga birthdays nila. Unang-una po, kay Pastor Dennis Mark Aglosolo, salamat po sa kanya. I pray for him. Uh, as of now, I don't know where, anong involvement niya. Pero alam ko, siya po yung nasa Busto. So Lord, we just pray for them and the family at ano po yung ginagawa nila. Ganon din po si Mar- Marikita Vitug, si uh, Marvin Abadier, si Ira Hope Banyaga Cura, Zenny Avila, si Marife Flores, salamat po sa kanyang buhay. Uh, dalangin ko po, ikaw po ang siyang manguna sa kanila.
Uh, dalangin ko rin po kay Arlene Maca, kay Melinda de la Cruz, Relly Joy Gregorio. Lord, tomorrow, birthday din po ni Arnel Zapanta. Salamat po sa kanya. Si Betty Ann, Panginoon, thank you, Lord, for her life.
Mm.
Si Lynn Lapitan, si Gina Panaligan Hernandez, si Ate Esther Castillo, continue to bless them. At ganun din ang aming pong kababata, si Herbert Martinito. Salamat po, Panginoon, sa mga kaibigan na ito. Dalangin namin, bless them, Lord, to overflowing. Maaring may mga listeners kami na today is their birthday. Hindi po namin sila kilala, but you know them and you see them. So kasama po yan, Lord, sa blessing na amin pong dinedeclare. Ganun din po sa mga mag-aasawa na nagsi-celebrate ng kanilang mga birthday. So Lord, thank you po. Salamat po na patuloy na ikaw po ang aming Diyos na nakakakita sa amin in everything at nakakaalam sa amin at kasama namin. So sa mga pamilya na dumadaan sa mga challenges, katagpuin mo po sila ngayon, Panginoon. Marami pong salamat.
Dakilang Diyos, marami pong salamat sapagkat kayo, sapagkat kayo ang ulo ng iglesia. At kayo ang nakikinig, Panginoon. At sa mga sinabi mo nga po sa iglesia ang aming pinag-aralan, sa mga magtatagumpay, dadamitan mo sila ng puti at hindi ko buburahin ang pangalan sa libro ng buhay. Talagang tiyak. Sasabihin ko sa harap ng tatay ko at mga anghel niya na sila ay akin. Pag-aangkin ng ulo ng iglesia na walang iba kundi ang Panginoong Hesus. Kung kaya, kung makikinig ka, makinig ka sa sinasabi ng Espiritu sa iglesia. Marami pong salamat, dakilang Diyos. Tunay pong kayo'y tapat. At kung kami naninindigan, magbibigay ka sa amin ng katagumpayan. At dahil doon, Panginoon, uh, ang, ang Ama at Anak, Panginoon, ay magkakasundo upang parangalan ang mga naninindigan para sa iyo sa kapurihan ng kanilang dakilang pangalan. Huwag po ninyo kaming lalampasan. Sa pangalan ni Jesus. Amen and amen.
So sa ating pong pagsunod sa Panginoon, kapit po ng todo-todo, huwag pong bibitaw. Si Lord lang at huwag piliin ang kasalanan.
Mm.
Ito po si Beth Flores, nagpapaalala po lagi, life is not a series of chances, it is a series of choices.
Sa ngalan po ng ating Panginoong Jesus na ating sinasamba, niluluwalhati, at sa pamamahalang teknikal naman ng kapatid na Reggie Villena,
At Aruel Mendoza po, kasama si Eileen Valdez, Abig Lindo, Chris Rosete, Wenmark Balatuhan ng R T V. Kasama rin po ni Kuya Reggie sa Prodtech, si J V Tabua, Nathaniel Peralta, Benjo Morano. Si B X E naman, si Rafi Barduquillo at Nalds Pagador, si Jericho Flores po dito sa aming tahanan.
ito po naman ang inyong lingkod, Evangelista Paul Mortis, nagsasabi, kapag si Jesu Kristo ang inyong gabay, hindi kayo mawawalay kailanman. Pagpalain po kayo ng Diyos, paalam sa ngayon. Ngunit hanggang sa Lunes na muli, sa isa na namang gabay.
Iyong narinig ang programang Hatid ay Patnubay, Gabay.